For today's video mga idol, dito tayo ngayon sa dagat.
Tayo, dagat na naman tayo.
Try tayo manguha ng seafoods. Sama natin nandun na sa gitna.
Grabe babaw ng dagat.
Yan, kita ko muna sa inyo yung paligid. Yan, babaw lang ng dagat ngayon.
Kasama ko isa.
Try natin manguha kung may makukuha ba. Let's go! Dito mga idol, tamang lakad-lakad muna tayo. Punta ng gitna. Doon tayo sa gitna mamimisid. Isa sa kasama ko. Ito na yung silip ko.
Go, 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 go,
Yun. Ano. Ang babaw lang ah.
Data natin.
Sana nga makarami.
Uy, malamig.
Ito idol, tingin-tingin tayo sa ilalim. Baka may makakita tayo dyan dito na mga seafoods, bukawil, one or two. Let's go! Dito nakikita ko nito, papupulutin ko. Ano tawag dito sa inyo mga idol? Kain ba to? Hindi.
Tawag sa inyo nito. Pero hindi ito. Isnat. Hanap, hanap. Ay, bato pala. It's a joke. It's a prank. Ang lamig! Wala, wala ba kami lalagyan? Saan ko makasisid?
Dito mga idol, try tayo magsisid. Tingnan natin yung ilalim ng dagat.
Yeah.
Kitang kita. Dito ganda pa ng video-video ko. Hindi ko napansin na nabasa na pala yung cellphone ko. Yung for the views naging for the gastos. Palit L C D at saka charging point. Dali.